Paano kung sabihin ko sa inyo na ang isang bagay na marahil ay ginagawa ninyo sa buong buhay ninyo, baka araw-araw pa nga ay maaring tahimik na nagdudulot ng problema sa ngayon? Kumusta po? Ako po si Doctor Mila Dela Paz. Bilang isang doktor na ginugol ang aking karera sa pagiging dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan at gynecology, nagkaroon ako ng pribilehiyong makaupo at makipag-usap sa libu-libong kababaihan tulad po ninyo. Nagkakaroon kami ng mga totoo at tapat na pag-uusap tungkol sa kalusugan at ngayon, kailangan nating pag-usapan ang isa sa mga pinakapersonal na paksa, ang masturbasyon, lalo na kung paano ito nauugnay sa inyong kalusugan pagkatapos ng edad sixty. Sa buong buhay ninyo malamang ay nakarinig na kayo ng iba't ibang opinyon. Ito raw ay natural, ito ay malusog, ito ay walang dapat ikabahala. Ngunit narito ang isang tanong na mahalagang pag-isipan. Ganoon pa rin ba ang buong katotohanan kapag kayo ay nasa edad sixty-seven o higit pa? Nagbago na ang inyong katawan at natural lamang na magtaka kung ang panghabambuhay na gawin na ito ay maaring may dalang mga panganib na hindi ninyo pa naisip. Sa ating pagsasama ngayon, tatalakayin natin ang totoong agham sa likod ng kung paano maaaring makaapekto sa inyo ang araw-araw na masturbasyon sa yugtong ito ng buhay, mula sa kalusugan ng inyong pelvic at pagiging sensitibo ng ari hanggang sa balanse ng inyong mga hormone at kontrol sa pag-ihi. Ibabahagi ko kung ano ang nakakatulong, ano ang maaaring makasama, at kung ano ang maaari ninyong gawin ngayon para protektahan ang inyong kalusugan sa pangmatagalan. Sa bandang huli, ituturo ko rin ang isang kritikal na babala, isang banayad na pagbabago na karaniwang binabalewala ng karamihan sa mga kababaihan na maaaring magpahiwatig na mayroon ng pangmatagalang pinsala na nangyayari. Pagkatapos ng ating usapan ngayon, hindi ninyo na ito palalampasin. Magsimula tayo sa pinakapundasyon ng sexual function, ang malusog na tissue at daloy ng dugo. Kita ninyo, ang isang kasiyasyang tugon sa sexualidad ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng gana. Ito ay tungkol sa malusog at tumutugon na mga tissue. At habang tayo ay tumatanda, ang mga pagbabago sa hormone ay maaaring makaapekto sa mga tissue ng ari at vulva sa mga paraang kailangan nating maunawaan. Dito nagbabago ang kwento at kung bakit ang isang araw-araw na gawi ay maaaring mas nakakasama kaysa sa inaakala ninyo. One. Kalusugan ng tissue.
Nagbabago ang inyong mga tissue. Kapag ang isang babae na nasa huling bahagi ng kanyang sixties o seventies ay umupo sa aking klinika sa Makati at sinabing, ang pakikipagtalik ay hindi na tulad ng dati. Ang unang bagay na aking sinusuri ay hindi lamang ang kanyang libido, kundi ang kalusugan ng kanyang mga tissue sa ari at vulva. Bakit po? Dahil sa huli ang pagkaantig ay isang pangyayaring pisyolohikal. Kung ang mga tissue ay manipis, tuyo o iritado, walang ibang bagay ang magiging tama sa pakiramdam. Habang tayo ay tumatanda, natural na bumababa ang antas ng estrogen na maaaring humantong sa vaginal atrophy. Ibig sabihin nito, ang mga pader ng ari ay maaaring maging mas manipis, mas tuyo, at hindi na gaanong nababanat. Ang mga taon ng pagbabago sa hormone, ang hindi na gaanong aktibong buhay sexual para sa ilan, at ang natural na pagkawala ng collagen ay lahat may papel dito. Ngunit kapag idinagdag ninyo ang araw-araw na masturbasyon sa ekwasyong iyon, lalo na kung may kasamang marahas na pamamaraan o mga produktong hindi angkop sa inyong katawan, maaari kayong magdulot ng iritasyon sa mga pinong tissue na ito. Nakakita na ako ng mga kababaihan na hindi namamalayang nagdulot ng maliliit na punit microtears o paulit-ulit na pamamaga dahil sa mga taon ng sobrang masigla at araw-araw na stimulasyon. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa patuloy na discomfort, pakiramdam na parang nasusunog, o kahit na mas mataas na panganib ng urinary tract infections U T I. Maaari nitong gawing sanhi ng sakit ang mismong tissue na dapat sana ay para sa kasiyahan. Hindi lamang ito nakakadismaya, maaari itong makadurog ng puso, lalo na kung hindi ninyo namamalayan kung ano ang sanhi nito. Mayroon pang isang karaniwang issue na tinatawag na pelvic floor dysfunction. Nangyayari ito kapag ang mga kalamnan na sumusuporta sa inyong pantog at matris ay nagiging masyadong masikip o nanghihina. Bagamat ito ay napakakaraniwan sa mga matatandang kababaihan, hindi ito nangangahulugang hindi maiiwasan. Ang katotohanan ay ang ilang uri ng matindi at araw-araw na masturbasyon na nagiging sanhi ng pagigting ng inyong mga kalamnan sa tiyan at pelvic ay maaring tahimik na mag-ambag sa problemang ito sa pamamagitan ng paglalagay ng paulit-ulit na stress sa isang sistema na mas mahina na kaysa dati. Hayaan ninyong linawin ko, hindi ko po sinasabing masama ang masturbasyon. Malayo po sa ganoon. Ngunit ang inyong katawan ay nagbabago at ang inyong mga gawi ay kailangang magbago kasabay nito.
Isipin ninyo ito na parang isang blusang gawa sa pinong seda. Hindi ninyo ito kukuskusin ng matigas na brush araw-araw at aasahang mananatili itong maganda. Ganoon din po ang lohika dito. Ngayon narito ang isang bahagi na madalas ikinagugulat ng aking mga pasyente. Kahit na malusog ang mga tissue, malaki ang papel ng inyong mga nerve o nerbiyos sa kasiyahan at pagganap. Ang paraan ng inyong araw-araw na stimulasyon sa sarili ay maaaring dahan-dahang nagpapamanhid sa mahalagang koneksyon na yon. Pag-usapan natin yan sa susunod. Do. Pagiging sensitibo ng mga nerve, maaaring pinamamanhid ninyo ang inyong sarili. Isa sa mga pinakakaraniwang issue na hindi napapansin na nakikita ko sa mga matatandang kababaihan ay hindi lamang pisikal, ito ay pandama. Pupunta sila sa aking opisina at sasabihin, Dra. Dela Paz, nararating ko pa rin naman po ang sukdulan minsan, pero parang hindi na pareho ang pakiramdam. Naiintindihan ko po iyon talaga. Ang kanilang inilalarawan ay isang unti-unting pagkawala ng pakiramdam, isang tahimik na pagkakakonekta sa pagitan ng isip at katawan. At mas madalas, kaysa sa hindi ang araw-araw na masturbasyon ay may mas malaking papel kaysa sa kanilang inaakala. Hayaan ninyong ipaliwanag ko ito sa praktikal na paraan. Ang clitoris ay puno ng libo-libong sensitibong dulo ng nerve na idinisenyo upang tumugon sa iba't ibang banayad na haplos. Ngunit kapag ang isang babae ay nagmamasturbate sa eksaktong parehong paraan, araw-araw parehong lugar, parehong diin, parehong setting ng vibrator, sinasanay niya ang kanyang katawan na tumugon lamang sa ganoong klase ng matinding partikular na stimulasyon. Sa paglipas ng panahon, ang mga nerve ay umaangkop. Sila ay nagiging hindi na gaanong sensitibo sa ibang uri ng haplos. Tinatawag ko itong pleasure conditioning. Kapag nangyari ang pakikipagtalik sa isang kapareha, o kahit nasubukan ninyong mag-enjoy sa iba't ibang uri ng haplos, maaaring hindi na ito kasing tindi ng dati. Para sa ilan, maaaring mas matagalan bago maabot ang sukdulan o maaaring hindi na ito mangyari. Ang dating natural at lubos na kasiyasya ay maaaring maging mekanikal at walang koneksyon. Ang epektong ito ay lalong lumalala kung gumagamit kayo ng napakalakas na vibrator sa pinakamataas na setting sa bawat pagkakataon. Ang mga nerve ay hindi permanenteng nasisira, ngunit sila ay labis na nasisigla, overstimulated, at ang paulit-ulit na labis na stimulasyon ay humahantong sa desensitization o pamamanhid.
Ang mas nagpapahirap dito ay ang emosyonal na epekto nito. Nagsisimulang mag-isip ang mga kababaihan kung may nawala na ba sa kanila, magpakailanman. Nahihiya sila o nakakaramdam ng kahihiyan. Ngunit hindi ito tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa kamalayan. Ang inyong katawan ay may kakayahan pa ring makaramdam ng matinding kasiyahan, ngunit kailangan ninyong bigyan ito ng pagkakataong mag-reset. Maaaring mangahulugan iyon ng pagbagal pagtuklas ng iba't ibang uri ng haplos o kahit na pagkuha ng maikling pahinga mula sa matinding estimulasyon. Ngayon, ang mga pagbabago sa pakiramdam ay bahagi lamang ng larawan. Ang araw-araw na orgasm ay hindi lamang nakakaapekto sa inyong mga nerve, maaari rin itong makaapekto sa inyong mga hormone. At kapag naapektuhan ang inyong hormonal system, lahat mula sa inyong pagnanasa hanggang sa inyong pang-araw-araw na enerhiya ay maaaring magsimulang magbago. Talakayin natin iyan. three. Tugon ng mga hormone. Maaaring masyadong mabigatan ang inyong sistema. Naaalala ko ang isang pag-uusap namin ni Aling Carla, isang setenta taong gulang na lumapit sa akin dahil sa palaging pagod. Wala na siyang lakas, matamlay ang kanyang kalooban at halos wala na siyang interes sa sex. Sabi niya sa akin, Dra Dela Paz, dati po ay puno ako ng sigla. Ngayon parang nandito na lang ako para huminga. Nagpasuri kami at bagamat ang kanyang mga antas ng hormone ay karaniwan para sa kanyang edad, ang lumabas sa aming pag-uusap ay ang kanyang pag-amin na halos araw-araw pa rin siyang nagmamasturbate kahit na hindi na tumutugon ang kanyang katawan tulad ng dati. Narito ang hindi alam ng karamihan sa mga kababaihan. Habang ang isang orgasm ay nagbibigay ng pansamantala at kasiyasyang ginhawa, sinusundan ito ng isang hormonal na cool-down period. Naglalabas ang inyong katawan ng prolactin, nagbabago ang antas ng inyong oxytocin at kailangan ng oras para makabawi. Para sa isang mas batang babae, mabilis ang pagbawi. Ngunit sa inyong sixties o seventies, ang inyong katawan ay hindi na nakakapag-reset ng ganoon kabilis. Kapag ang orgasm ay nangyayari ng napakadalas ng walang sapat na oras ng pagbawi, maaring hindi magkaroon ng pagkakataon ang inyong sistema na ganap na makabangon. Sa paglipas ng panahon, maaari itong mag-ambag sa pakiramdam na pagod pisikal, mental at emosyonal. Ang mga adrenal gland na kasangkot sa stress at hormonal responses ay maaaring maramdaman ng bigat.
Ang araw-araw na stimulasyon ay maaring hindi na maging isang ginhawa, kundi isang pabigat, lalo na kung isasama sa epekto ng edad, stress, kakulangan sa tulog, o ilang mga gamot. Ito ay isang bagay na nararamdaman ng maraming kababaihan, ngunit hindi nila napagtatanto ang koneksyon. Iniisip na lang nila ay tumatanda na ako. At habang bahagi nga ito ng pagtanda, ang pag-unawa sa epekto ng paulit-ulit na orgasm sa hormone ay nagbibigay kapangyarihan. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa inyong sistema ng mas maraming oras para magpahinga at makabawi, maaaring madiskubre ninyo na nagsisimula kayong maging mas alerto, mas masigla, at mas balanse. Ngunit ang mga hormone ay isang piraso lamang ng palaisipan. May isa pang bahagi ng inyong katawan na direktang kasangkot sa tuwing nararating ninyo ang sukdulan at hindi alam ng karamihan sa mga kababaihan kung gaano ito nagtatrabaho hanggang sa magsimulang lumitaw ang mga problema. Pag-usapan natin ang inyong pelvic floor. Pat, pagkapagod ng pelvic floor, maaring sobra na ang pagtrabaho nito kapag iniisip ng karamihan sa mga kababaihan ang kanilang kalusugang sexual, nakatuon sila sa ari at klitoris. Ngunit madalas nilang nakakalimutan ang masalimuot na network ng mga kalamnan na tahimik na nagtatrabaho sa likod ng bawat isang sukdulan, ang pelvic floor. Ito ay isang sumusuportang duyan ng mga kalamnan at habang kayo ay tumatanda, ang duyan na iyon ay maaaring magsimulang magdulot ng problema. Kung kayo ay nagmamasturbate araw-araw, maaaring hindi ninyo namamalayan na inilalagay ninyo ang inyong pelvic floor sa ilalim ng mas matinding stress kaysa sa kaya nitong hawakan. Naaalala ko si Manang Susan, sixty-eight taong gulang. Pumunta siya sa akin na nagrereklamo ng pagtagas ng ihi kapag tumatawa at isang paulit-ulit at bahagyang pananakit sa kanyang puson. Nag-aalala siyang may seryosong problema. Matapos ang pagsusuri at mahabang pag-uusap, lumabas na nakakaranas siya ng matindi at madalas na orgasm. Sa paniniwalang ito ay isang mabuting paraan upang mapanatiling malakas ang kanyang mga kalamnan sa pelvic. Ito po ay isang karaniwang maling akala. Bagamat ang orgasm ay nagiging sanhi ng pag-contract ng pelvic floor, ang sobrang stimulasyon, lalo na ang malakas at paulit-ulit na pag-contract sa mas matandang edad, ay maaaring humantong sa pagkapagod ng kalamnan at maging dysfunction. Minsan ay maaari nitong palalain ang mga dati ng kondisyon tulad ng pelvic organ prolapse o stress incontinence. Ang pelvic floor ay hindi lamang isang pasibong sistema ng suporta.
Ito ay ritmikong nagko-contract tuwing orgasm. Kung ito ay patuloy na nagtatrabaho ng walang sapat na pahinga, maaari itong maging sobrang tensyonado hypertonic o pagod at mahina hypotonic. Ito ay maaaring humantong sa isang buong listahan ng mga nakakadismayang sintomas, madalas na pagnanais umihi, pagtagas, discomfort pagkatapos ng sukdulan o kahit na isang malalim na sakit sa pelvic na umaabot sa ibabang likod. Sa ilang mga kaso, ang mga sintomas na ito ay maaring maging kamukha o magtago ng mga unang senyales ng mas seryosong mga sakit sa pelvic floor, kaya't napakahalaga na huwag itong baliwalain o isipin na bahagi lang ng pagtanda. Ang layunin ko po dito ay hindi para takutin kayo. Ito ay para magbigay kaalaman. Ang inyong pelvic floor ay isang mahalagang bahagi ng inyong pangkalahatang kalusugan at nararapat ninyong malaman kung paano ito alagaan. Ang masturbasyon ay hindi ang kontrabida, ngunit ang paggawa nito ng walang pag-iisip, araw-araw nang hindi nauunawaan kung paano tumutugon ang inyong tumatandang katawan ay maaaring magkaroon ng tunay na epekto. Maaaring mag-isip kayo, kaya dapat na ba akong tumigil ng tuluyan? Masama na lang ba ito sa edad na ito? Suriin natin iyan sa susunod dahil maaaring magulat kayo sa sagot. Vib, kaya dapat na ba ninyong itigil ang pagmamasturbate? Sa tuwing pinag-uusapan ko ang mga posibleng panganib ng araw-araw na masturbasyon para sa mga matatandang kababaihan, ang tanong na halos palaging lumalabas ay, so Doktora de la Paz, dapat ko na po bang itigil ng tuluyan? Naiintindihan ko po kung saan nanggagaling ang tanong na yon. Sa loob ng mga dekada, ipinaglaban ng mga kababaihan na kilalanin ang kanilang sekswalidad bilang normal, malusog at kahit na protektado. At sa maraming paraan, ganoon pa rin ito. Ngunit tulad ng anumang bagay sa buhay, kung ano ang gumana para sa inyo sa edad na twenty-five ay hindi palaging nagsisilbi sa inyo sa edad na sixty-five. Ang layunin ay hindi ang tuluyang pagtigil. Ang layunin ay maging mas mapagmatyag, mas may intensyon at mas magalang sa mga pagbabago sa inyong katawan. Ang masturbasyon ay hindi ang kaaway. Ngunit kapag ito ay naging isang gawi na walang pag-iisip, isang bagay na ginagawa ninyo dahil sa pagkabagot rutina o stress, nagsisimula itong magdala ng mas maraming panganib kaysa sa gantimpala. Ang inyong enerhiya ay hindi na walang hanggan. Ang inyong pagbawi ay mas matagal. Ang inyong mga tissue ay mas delikado. Isipin ninyo ito na parang ehersisyo. Kung ginawa sa tamang dami, may magandang pamamaraan at tamang pahinga, pinapanatili kayong malakas at malusog.
Ngunit kung sobra kayo sa pagsasanay, hindi kayo lumalakas, kayo ay nasisira. Para sa karamihan ng kababaihan, na higit sa sixty ang pagbabawas sa dalawa o tatlong beses sa isang linggo o pag-iiba-iba ng tindi ay makakagawa ng malaking pagkakaiba sa enerhiya, pagiging sensitibo, at kahit na sa emosyonal na kagalingan. Hindi ito tungkol sa pagkakait. Ito ay tungkol sa paghahanap ng isang napapanatiling balance. Kung paano ninyo ito ginagawa ay kasing halaga ng kung gaano kadalas. Kung gumagamit kayo ng malakas na vibrator sa pinakamataas na setting o nagmamadali sa karanasan, bigyan ninyo ang inyong sarili ng pahintulot na magdahan-dahan. Galugarin ang mas banayad, mas iba't ibang stimulasyon. Gumamit ng magandang kalidad na water-based lubricant. Mag-focus sa kalidad ng karanasan, hindi sa dalas. Ang isang pagbabagong iyon pa lamang ay makakatulong na muling ikonekta ang nawawalang koneksyon ng isip at katawan. At kung may mas malalim na dahilan kung bakit ninyo hinahanap ang ginhawang yon, araw-araw kalungkutan, stress, pagkabalisa, huwag ninyo itong baliwalain. Karapatan ninyong tugunan ang mga damdaming iyon nang may habag, hindi kahihiyan. Ang inyong kalusugan ay higit pa sa pisikal. Kahit na baguhin ninyo ang inyong mga gawi, may isang senyales na maaaring ipadala ng inyong katawan na hindi ninyo dapat kailanman baliwalain. Ito ay isang babala na maaaring may mas seryosong nangyayari na at hindi ito napapansin ng karamihan sa mga kababaihan. six. Ang isang babala na hindi ninyo dapat baliwalain. May isang pattern na paulit-ulit kong nakikita sa aking praktika mga kababaihan na masyadong naghihintay. Napapansin nila ang isang maliit na pagbabago, isang bagay na parang medyo iba. Ngunit binabaliwala nila ito. Iniisip nila, siguro dahil lang ito sa edad ko, o maayos din ito. Ngunit may isang senyales, isang pisikal na pagbabago na hinihimok kong seryosohin ng bawat babae, isang bago o paulit-ulit na pakiramdam ng bigat, pag-umbok o sakit sa may puson. Mayroon akong pasyente na si Aling Linda, seventy-one taong gulang, aktibo at medyo malusog. Sa paglipas ng panahon, napansin niya ang pakiramdam ng kabigatan sa kanyang ari, lalo na sa pagtatapos ng araw. Noong una wala siyang sinabi. Pagkatapos, nagsimula siyang makaramdam ng bahagyang pananakit habang at pagkatapos ng kanyang araw-araw na routine ng masturbasyon.
Nang sa wakas ay ipinaalam niya ito sa akin. Natagpuan namin ang mga unang yugto ng pelvic organ prolapse, isang kondisyon kung saan ang mga kalamnan sa pelvic ay hindi na kayang suportahan ang mga pelvic organ. Sa kanyang kaso, napagpasyahan namin na ang mga tao ng madalas at malakas na orgasm ay malamang na nag-ambag sa unti-unting panghihina ng kanyang pelvic floor. Hindi ko po layunin na takutin kayo. Layunin kong bigyan kayo ng kapangyarihan. Maaring sinusubukan na ng inyong katawan na sabihin sa inyo ang isang bagay. Kung napansin ninyo ang anumang bagong bigat sa pelvic o pakiramdam ng pag-umbok, discomfort o sakit habang nakikipagtalik o naaantig mga pagbabago sa kontrol sa pag-ihi o pagdumi o mga bahagi na manhid, pakiusap, huwag ninyo itong baliwalain. Hindi ito normal na bahagi ng pagtanda. Ang mga ito ay mga pulang bandila na maaaring may mas malalim na nangyayari. Ang maagang intervention ay gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Kung mas maaga tayong kumilos, mas maraming function ang ating mapapanatili at sa maraming kaso ay maibabalik pa. Ang mga senyales na ito ay hindi lamang tumutukoy sa prolapse. Maaari rin itong magpahiwatig ng mga nakatagong issue sa nerve talamak na pamamaga o iba pang mga kondisyon na maaaring gamutin. Isipin ninyo ang kalusugan ng inyong pelvic floor bilang isang ilaw sa dashboard ng inyong sasakyan. Madalas itong magpapakita sa inyo ng sintomas. Bago pa man magsimulang seryosong bumagsak ang makina ang inyong pangkalahatang kalusugan. Pakinggan ninyo ito. Mayroon kayong karapatan na maging maayos ang pakiramdam, gumana ng maayos at mapanatili ang inyong pakiramdam ng pagiging malapit anuman ang inyong edad. Kaya ano ang gagawin ninyo sa lahat ng impormasyong ito? Pagsama-samahin natin ang lahat. Huling paalala at aral sa buhay mula sa inyong doktora. Kung umabot kayo hanggang dito, nais kong taos-pusong magpasalamat. Hindi lamang sa pakikinig, kundi sa pagiging handang magkaroon ng isang pag-uusap na iniiwasan ng maraming kababaihan sa buong buhay nila. May mahalagang sinasabi iyan tungkol sa inyo. Ipinapakita nito sa akin na pinapahalagahan ninyo ang inyong kalusugan, ang kalidad ng inyong buhay, at ang inyong hinaharap. Huminga muna tayo ng malalim at balikan natin ang ating napag-usapan. Pinag-usapan natin ang kalusugan ng tissue at kung paano maaaring maapektuhan ng paulit-ulit na iritasyon ang mismong mga tissue na pinagmumulan ng inyong kasiyahan. Tinalakay natin kung paano maaaring pamanhirin ng paulit-ulit na stimulasyon ang mga nerve na nag-iiwan sa inyo ng pakiramdam ng pagkadismaya sa halip na kasiyahan.
Ikinonekta natin ang madalas na orgasm sa mga pagbabago sa hormone na maaaring umubos ng inyong lakas at motibasyon. Nagpatuloy tayo sa pelvic floor, isang grupo ng mga kalamnan na maaaring sobrang mapagod at mahirapan sa pagtanda. At sinagot natin ang mahalagang tanong, hindi sa pamamagitan ng pagsasabing huminto, kundi sa pamamagitan ng paghikayat ng balanse, kamalayan at paggalang sa inyong katawan. Sa wakas, binigyan natin ng diin ang isang kritikal na babala, isang pisikal na pagbabago na hindi ninyo dapat baliwalain. Pagkatapos ng mahigit tatlong dekada ng pakikipag-usap sa mga kababaihang tulad ninyo narito, ang pinakamahalagang aral sa buhay na maibabahagi ko, ang inyong kalusugan ay hindi isang tapos na kwento. Hindi pa huli ang lahat. Hindi kayo masyadong matanda. Maaari kayong bumuti, maaari kayong gumaling, at maaari ninyo pang matuklasang muli ang mga bahagi ng inyong sarili na akala ninyo ay nawala na magpakailanman, ngunit lahat ito ay nagsisimula sa pagiging tapat sa inyong sarili. Nagsisimula ito sa pagbibigay pansin. At higit sa lahat, nagsisimula ito sa pagbibigay sa inyong sarili ng pahintulot na mag-alaga. Ginawa ninyo ang unang hakbang na yon ngayon. Nais ko pong marinig ang inyong saloobin. Pakiusap mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano ang pinakanakatatak sa inyo. Mayroon ba kayong bagong natutunan? O may bagay ba na tumugma sa inyong sariling karanasan? Mahalaga ang inyong kwento at ang pagbabahagi nito ay hindi lamang nakakatulong sa akin na maunawaan kung ano ang mahalaga sa inyo, kundi nakakatulong din ito na bumuo ng isang komunidad kung saan ang mga kababaihan ay ligtas na makapag-usap ng hayagan tungkol sa kanilang kalusugan. Kung nakatulong sa inyo ang usapang ito, mangyaring ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid, o sino man sa inyong buhay na sa tingin ninyo ay makikinabang. Ang mga pag-uusap na tulad nito ay maaaring magbago ng buhay, ngunit mangyayari lamang ito kung tayo ay magiging sapat na matapang upang simulan ang mga ito. Maraming salamat po sa paglalaan ninyo ng oras sa akin ngayon. Alagaan ninyo ang inyong sarili at tandaan, hindi kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito.